Hello po, magandang gabi po. Pwede karagdagan lang po ito sa ano, idadagdag lang din po ako si St. Longinus. Kasi meron po kaming libro dito sa Angono, naglagay, ito po yan. Gumawa po kami ng libro about sa Holy Week images. So, isa po sa mga sagot sa amin, si San Longino. So, ay, nag-base po kami doon sa karamihan na pinaghalo po namin yung Catholic and then the Orthodox tradition. So, meron daw po siya feast day dito na October 15. Yan lang po. And then, ang katanungan ko po, mga brothers, bakit po karamihan ng mga ibang sect ayaw tanggapin ng history? Kasi pag nanonood po ako ng mga DVD ni Brother Melchor, ayaw nila tanggapin yung pinagmulan or history. Lagi sila nagbibase sa biblical. Meron po ba sa Bible na dapat din magbase tayo sa history?
Okay, ang pipiliin ko sasagot ng tanong na yan, una, si Brother Gabriel. Brother Gabriel, bakit ba daw ayaw sa history at laging Biblia lang?
Actually, yun din yung paniwala ko noon nung nasa Protestant religion pa lang. Lalo na napaka-Bible alone ng dati kong pananampalataya. So kapag history lang, no, hindi yung paniniwalaan. Kaya nga, sabi ko nga kanina, hindi nila pinaniniwala yung katisismo natin kasi catechismus lang daw, mas maganda yung Biblia, ganun. But kung magiging ano tayo, tapat tayo sa ating puso, mga kapatid, ano, unang-una sa lahat, ang Biblia po, history siya, historical books din po siya. Eh, for example, bakit alam natin yung history ng creation? Kasi nabasa natin sa Bible. Isinulat, kaya siya naging history kasi may nagsulat ng history na isulat yung paglalang ng ano ng ating <clears throat> ng mundo o kung ano man. So, historical siya. And then, isa pa, hindi pala kailangan ng history. Eh, tignan niyo po, bakit lalo na sa, I don't know sa ibang mga sekta, pero sa amin sa sekta namin noon, yung sekta kinaniban ko noon, inaano yung history ng, for example, yung dating mga ngaral ko noon, eh, nabautismuhan sa Kaligid Sukay, ganyan-ganyan, gumagamit sila ng history. Oh. And then, may babaguhing aral kasi ayon na turuan daw yung aming mga aral na ito palang totoong aral ng Diyos. And then, pabalik sa may history. Hindi, ito yung natutunan ko noon dati kay Ginoong Perez. Oh, history yun. And then, ito pa yung masaklap. Kapag pagbapatikusin tayo, gagamit sila ng history. So, nagbabatay sila sa history. So, hindi totoo, kapatid, na ayaw nila ng history. Ano, selective lang talaga sila. Gusto nila yung naaayon sa ano nila, sa kanilang aral o sa kanilang paniniwala. Hindi ayon sa may full truth talaga. Kaya ako, tama yung ano, napakinggan ko dati kay Brother Mars na karamihan ng mga Protestante ay Heretics, no? Nagtuturo ng hindi buong katotohanan. So for example, ako, natuto ako noon sa dati kong reliyon, si Kristo Diyos. Pero hindi tinuro yung buong katotohanan patungkol kay Kristo na, for example, sa aral natin na ang Panginoon Kristo ay 100% na tao, 100% na Diyos, yung hypostatic union. So hindi nila tinuturo yung kabuuan. So heretic yun. No? So opposite ng heretic tayo, yung Catholic, kasi whole truth. So kung magbabatay tayo sa katotohanan, sa history, for example, ito pa kapatid, maraming ipinapakita sa amin, no, ng patungkol sa kasaysayan na ito ika, yung libro ng ganito natagpuan sa Qumran Cave. History. History yan, may pinagbatayang history. And then meron naman na sinabi na hindi daw totoo si Saint Jerome na ang nag-compile daw ng libro. So bumatay sila sa ibang reference ng history nung ginamit nila. Ito ika, na i-compile na daw ika ito ng mga Israelita pa lamang. So may pinagbatayang history kasi kung hindi nila yung masasabi kung magbabase sila sa Biblia, hindi masasagot yun ng dating Biblia 1905, hindi yun masasagot ng King James Version na paboritong-paborito ng dati kong relihiyon. So, again, nagbabatay sila sa history, pero yung gusto lang nilang history. Kaya nga, his story, hindi yung whole story.
Okay.
Yan.
His story.
Yun.
Yan ay tumatama sa kanila ang nakasulat sa 2 Timoteo 4:3, sapagkat darating ang panahon na ayaw ng makinig ng mga tao sa tamang aral.
Yes.
Sa halip, hahanap sila ng mga gurong magtuturo lamang ng gusto nilang marinig para masunod nila ang kanilang layaw. Hindi na nila pakikinggan ang katotohanan at babaling sila sa mga aral na gawa-gawa lang ng tao. Ayan. So, thank you, Brother Gabriel, sa pagsagot mo sa tanong.
Amen. Amen po. Yan.
Baka may gusto ipala Brother Edgar?
Ayun, hindi naman talaga yung totoong sinabi nila na hindi sila naniniwala ng history. Naniniwala sila ng history dahil sila ay yung mga history binanggit nila. Pero yung sabi nila, pag paniniwala ang usapan, yun lang ang Biblia o kinala sa kanila. Biblia lang, Bible alone. Pag maniniwala lang tayo ng Panginoon, Bible alone, alone lang tayo. <laughs> Yun ang sabi nila. May talata sila gamitin ba dito? Yung John 20 verse 31.
John 20 verse 31.
31.
Ito, basahin po natin ang John 20 verse 31. Ito po ang nakasulat. Ayan. Pero ang nasa aklat na ito ay Isinulat upang sumampalataya kayo na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. At kung sasampalataya kayo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan.
Yan lang, Bible alone, Brother Jando. Ayun sabi nila, pag-usapan natin yung pananampalataya natin, ay Biblia lang, wala nang history. Yun ang sabi nila. So, para sa atin, Katoliko, ay hindi naman ang Biblia lang ang batayan sa atin. Dahil yung Biblia ay kunti lamang, isang tipik ito sa tradisyon. Alam na natin, yung haligi at suhay ng katotohanan, yung Iglesia, hindi ang Biblia, Brother Jando.
Yes.
Yung talata na yan, yung 1 Timoteo 3:15, Brother Jando.
15.
Actually, pandagdag na rin lang, mismo si Josue gumamit ng referensya.
Dagdag lang yun, brother.
Eto, sa 10:12. Nang araw na pinagtagumpay ng Panginoon ng mga Israelita laban sa mga Amoreo, nanalangin si Josue sa Panginoon. Pagkatapos, sinabi niya habang nakikinig ang mga Israelita, "Araw, tumigil ka sa taas ng Gibeon. Ikaw naman, buwan, tumigil ka sa taas ng lambak ng Ayalon." Kaya tumigil ang araw at ang buwan hanggang sa natalo ng mga Israelita ang mga kalaban nila. Ang pangyayaring ito ay nakasulat sa aklat ni Hasar. Yan.
So, yun, hasal yan ay parang hindi ito kasali sa Biblia.
So, referensya yan. History yan.
So sinabi pa ni sa ating Panginoon, brother, na read the history books and see. Alam natin.
Brother Gabriel, ito ba ang aklat ni Hasar para sa dating daan? Ito ba ay history o part of the Bible para sa kanila?
<clears throat> Wala akong matandaan na specific na ano dyan, ano. Basta ang base sa pagkakatanda ko lang, kung di ako nagkakamali, di ba, ano na yun eh, questionable na sa ADD yung tayo nag-compile ng Bible. Katunayan, ginagamit nila yung sa may Efeso, tapos sa may Corinto, hindi daw din, kung tayo daw yung authority ng simbahan, ba't di daw dinagdag yung dalawa na yon? Pati yung dyan sa may aklat na yan, sa may aklat. Bakit di kung tayong authority, bakit di dinagdag yung mga libro na yan?
Hindi naman yun part of the Bible. Pati dadagdag, hindi naman part of the Bible.
Eh kahit nga yung di ba po sa may ano ngayon, yung 67th book nila ngayon, yung sa may aklat ng ano, ng Gawa 15, yung
<laughs>
So, parang para sa akin, Brother Jando, parang hindi ito history, parang isa lang itong scripture.
nasulat. <clears throat> Yun nga.
History nga.
Yan.
Nangyari sa makasaysayan na tumigil ang araw at yun, buong araw hindi siya bumaba hanggang sa natalo ang kalaban.
Pero kung, opo.
Ito ay nakasulat sa aklat ni Jasher. Ibig sabihin, oh,
Oh, parang scripture lang to, parang hindi to nakasali sa bilang ng Bible.
Biblia. Oh, hindi siya kasali sa bilang ng Bible.
Pero kung,
Dili ito history ng ano sa bansa, history ng ano yan, yung Philippine history, yung world history, hindi ito.
Ibang history yun.
Ibang history.
Ang tawag doon ng mga Hudyo, Gemara.
Okay, Gemara.
Yeah.
Hmm.
Okay, thank you, Brother Ace.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive.